Pwede hindi. Tao po. Magandang gabi po.
Magandang gabi.
Nandiyan po si Ma'am Eileen.
Yes po.
Manliligaw po ulit ako. May dala po ako dito.
Gabi.
Ito po. Pwede po pumasok.
Opo, gabing-gabi ka na po eh.
Ah, pasok po. Ay, syempre po. May dala po ako sa inyong ano. Ito po, pork. Ayan po, pork. Lalagay ko na po sa ref niyo. Ito po.
Makikilagay na rin po.
Opo, ayan. Diba po meron po kayong sinigang mix. Para po yun doon. Ito naman po, beef. Ayan po, beef. Ah, lalagay ko na po dito.
Sige po.
Tsaka meron na rin po akong dalang cheese dog para po sa almusal niyo bukas. Ayan po, cheese dog.
Sino magluluto?
Ay, ako na din po. Pag maaga po ako nagising bukas. Tsaka po, ito po, may hotdog po, tender juicy. Yan, lalagay ko na po dito ha.
Mhm.
Tsaka po, may dala na rin po akong isda. Ayan po. Lagay ko na po dito ha, ang isda.
Ay, paborito niyo po yan, isda.
Yan. Tsaka po hipon. Yan, may dala po akong hipon, oh. Oh. Tsaka po, ito pa po, hipon pa po ito. Isang kilo po ito. Ayan, pag pwede po kayo magsigang, tsaka po mag uh, butter shrimp, masarap po yun. Ito po, lalagay ko po dito.
Ay, pinais na isda ho ang aking paborito.
Ay, pinayos na isda po. Ako, hindi ko po yung paborito. Ayan po, nilagay ko na po doon. Sasagutin niyo na po ako.
Pag binayaran mo na po ang kuryente natin, baka malapit-lapit na.
Ay, ang kuryente pa. Sige po, alis na po muna ako. Salamat po.
Mm, sige po.